Ito na nga pala mga bossing yung sinasabi ko sa inyo na kailangan lang nating talian ng kahoy mga boss. Yan, kung nakita nyo is nakapaglagay na po tayo ng kahoy dun sa likod, tsaka natin tinalian ng tire wire. Kung nakikita nyo mga boss, nakaipit na po talaga yung plastic na tinahamba, kaya hindi na po yan gagalaw doon. Tsaka dito mga bossing. Bali, papakita ko sa inyo sa loob. Yan mga bossing. Oh. Bali, pinilipit lang po natin yung tire wire natin para humigpit. Yan, kung nakikita nyo mga boss. Kaya hindi na po talaga to gagalaw yung hamba natin na plastic. Ito po talaga yung napaka-importante rin sa madaling pagkakabit natin ng hamba na plastic mga boss.
Kaya kung gusto nyong malaman mga bossing, yung buong detalye sa bagong teknik natin sa pagkakabit ng plastic na hamba, tapusin nyo po itong video na ito mga boss. Maraming salamat.
Yun mga bossing, bali tuturo ko sa inyo ngayon kung paano magkabit ng plastic na hamba. Bali bagong teknik to mga boss, bagong alaman mga bossing. Kaya tapusin nyo po itong video na to para malaman nyo mga boss. Bali ang una talagang gagawin mga bossing pag nagkakabit kayo ng plastic na hamba o kahoy na hamba, kailangan nyo lang pong sumukat ng galing dito sa header natin. Kailangan nyo pong sumukat ng 1 meter papunta rito. Yan mga boss, kung nakita nyo yan, may lapis tayo. Yan po yung 1 meter niya. Tsaka din dun po sa kabila, ganun din po yung kailangan gawin nyo. Sukatin nyo din po ng 1 meter papunta rito. Tsaka nyo libilan. Yan mga boss, kung nakita nyo, nakasakto po talaga sa tansi natin yung lapis mga boss. Ibig sabihin nasa level na po yung ano natin, yung hamba. At saka ito na po yung sinasabi ko sa inyo mga bossing na bagong diskarte o bagong paraan sa pagkakabit ng hamba na hindi kayo mahirapan na. Yan, papasok tayo mga boss para mas makita nyo ng malapitan. Ito po mga bossing yung sinasabi ko sa inyong bagong paraan o bagong teknik. Yan mga boss. Bali, bago ko nga pala ito mga boss, ikinabit yung plastic natin na hamba. Bali, yung ginawa ko, naglagay lang po ako ng pako natin dyan, magkabilaan. Yan po mga boss. Bali, yung sukat niyan mga bossing is 61 cm. Kasi yun po yung lapad ng hamba natin, 61 cm. Kaya yan din po yung ginawa natin. Naglagay tayo ng pako dyan, tsaka dito. 61 cm po yan, para sakto po dun sa hamba natin. Tsaka pagkatapos natin magpako dito ng dalawa, magkabilaan, bali yung ginawa natin, hinulugan natin ito mga boss, hanggang dun sa baba, pati dito sa kabila, bali hinulugan din natin yan mga bossing. Yan na po yung nasa hulog niya, yung pako na yan mga boss, kung nakita nyo, may pako rin tayo. Yan po yung hulog niya dun sa galing sa taas na pako. Tsaka ito mga boss, yun din po yung hulog niya dun sa kabilang pako natin. Kaya bago natin ito ikakabit mga bossing yung plastic natin na hamba, nakasiguro na tayo na nasa hulog na, kasi nga nasa hulog na yung mga pako natin. Yan. Bali bago natin ito ikakabit is nasa hulog na po talaga yung ano natin, yung pako. Kaya nakasiguro tayo na nasa hulog na yung hamba natin. Tsaka kung baka iniisip nyo mga bossing natutulak to papunta doon, hindi po yan mangyayari. Gawa nga ng may stopper tayo dito sa kabila. Tsaka dito din, hindi rin po to matutulak doon papunta kasi nga may pako rin tayo dito sa kabila. Kaya matibay po talaga, hindi po yan may tutulak ng halo kasi nga may stopper tayo magkabilaan. Ganon din po dito sa taas. Hindi rin po to matutulak doon mga boss, gawa nga ng may pako rin tayo dito. Tsaka ito hindi rin matulak doon kasi may pako rin tayo dito. Bali yung kulang na lang nito mga boss na gagawin natin is maglalagay tayo dito ng kahoy na nakabalagbag dyan. Tsaka natin tatalian ng tie wire para nakaipit po yung plastic natin na hamba para hindi po siya gumalaw para loob dito mga boss. Yan, kung nakita nyo, nahila ko pa. Gawa nga ng hindi pa natin nalagyan ng kahoy mga bossing na nakabalagbag bago natin tatalian ng tie wire dito sa gitna para nakaipit po siya. Kasi nakaplas na po tayo dito sa labas. Yan mga boss, kung nakita nyo, nakaplastering na po itong sa labas o nakapaltada na. Kaya dito na po tayo magbabase. Bali nakaplas na po yung hamba natin dito sa paltada mga boss. At bali nga pala mga bossing, dito sa baba, hindi na ako maglalagay pa ng kahoy natin na ibabalagbag dito para pagtatalian ng tie wire kasi nga yung diskarte ko na lang, nilagyan ko na lang po ng pako magkabilaan. Yan mga bossing, para hindi po siya may tulak dito. At doon naman may kahoy nga tayong nakabalagbag doon sa labas. Yan mga boss, lalabas tayo para mas makita nyo ulit dito sa labas yung diskarte natin. Yan mga boss, bali yung una ko talagang ginawa dito, naglagay muna tayo ng nakabalagbag na kahoy. Bali nakalapat po talaga dito sa paltada natin kasi ito na nga yung pagbabasihan natin dun sa plastic natin na hamba kasi nakaplas tayo dito. Yan mga boss. Yan, bali ididikit lang natin tong plastic na hamba natin dito para nakapantay po siya sa paltada. Tsaka dito mga boss, gawa nga ng wala tayong mapagpakuan kasi wala pong wall dito. Bali naglagay na lang po ako rito ng kahoy para mapagpako tayo dun sa kabila. Tsaka dito sa kabila mga bossing, dahil wala nga rin tayong mapakuan na wall dito, kaya sa flooring lang po ako nagpako mga boss. Ganon din naman po yun. At bali mga boss, yung susunod na natin gagawin dito, yun nga, lalagyan natin dun sa likod ng kahoy, tsaka natin tatalian ng tie wire para hindi na po siya maitulak dun yung hamba natin. Tsaka tayo magsisimulang magtapal mga boss, o pwede rin, nakadepende po sa inyo kung ano po yung mas madali sa inyo, kung bubuhusan nyo ba, pupormahan nyo yung hamba natin, tsaka nyo bubuhusan. At kailangan mga boss, huwag nyo pong kakalimutan talaga na maglalagay pa tayo dito ng mga tukod natin para hindi po sumikip yung pintuan natin kung oras na ikakabit na natin mga boss. Ito na nga pala mga boss yung sinasabi ko sa inyo na kailangan lang nating talian ng kahoy mga boss. Yan, kung nakita nyo is nakapaglagay na po tayo ng kahoy dun sa likod, tsaka natin tinalian ng tie wire. Kung nakikita nyo mga boss, nakaipit na po talaga yung plastic na tinahamba kaya hindi na po yan gagalaw doon. Tsaka dito mga bossing. Bali, papakita ko sa inyo sa loob.
Yan mga bossing, oh. Bali, pinilipit lang po natin yung tire wire natin para humigpit. Yan, kung nakikita nyo mga boss. Kaya hindi na po talaga to gagalaw yung hamba natin na plastic. Ito po talaga yung napaka-importante rin sa madaling pagkakabit natin ng hamba na plastic mga boss. Bali, itong diskarte na to mga bossing, ginagawa ko lang to pag plastic na hamba po talaga yung kinakabit ko kasi nga hindi tayo nakakapagpako dito. Gawa nga ng plastic to na hamba, bawal tong pakuan. At saka itong side nga pala na to mga bossing is hindi na natin to kailangan panghulugan. Bali yung kailangan na talaga natin hulugan yung dito na side mga boss, kasi itong dito is nakaplast na po tayo sa paltada natin. Bali nasa hulog na po kasi yung paltada natin, kaya hindi na po kailangan natin maghulog pa dito sa basyada natin o sa paglalapatan ng pintuan natin mga boss.
At ito na nga pala mga boss, bali natapos na nating tapalan paikot yung hamba natin mga bossing. Kailangan mga boss, pag nagtatapal kayo, kailangan siguraduhin nyo talaga na salaksakin po ninyo yung bawat parte ng tinatapalan natin para hindi po siya maging ampaw. At yan mga boss, kung nakita nyo, is yan po yung sinasabi kong nalagyan natin ng tukod sa gitna para hindi po siya kumipot yung gitna ng hamba natin mga boss, para pag oras na ikinabit na natin yung pintuan is hindi po tayo magkakaproblema dyan mga bossing. Kaya nga pala mga bossing, hindi po buhos yung ginawa nating diskarte o pinurmahan natin. Gawa nga ng isasabay na natin sa pagpinis yan, yung mga tinapal natin, ipipinis na natin yan mga bossing. Kaya ganyan yung diskarte ko, tapa lang. At yung mga dumikit mga bossing na mga halo dyan sa hamba natin, kailangan punasan po talaga natin yan. Huwag po natin hayaang tumigas para maganda po yung gawa natin saka malinis mga boss. Ito na nga pala mga boss, natapos na natin yung hamba sa pagkakabit. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga bossing na kaya hindi natin binuhusan o pinurmahan, gawa nga ng isasabay natin sa paltada o ipipinis natin. Yan mga boss, kung nakita nyo is napakalinis po ng gawa natin. Tsaka pinunasan natin yung mga dumikit na halo doon sa hamba natin mga boss. At ito nga pala yung pintuan mga bossing na gagamitin natin doon na ikakabit yan. Kaya kung nakatulong nga pala mga bossing yung video na to, baka pwede po pa-like and share at saka pa-subscribe na rin ng munting channel ko. Maraming salamat mga bossing.